Good morning, good morning.
Oo, sige, sige, sige.
Tarantado, ang init ng ulo ko.
Pag-uwi ko Santa Mesa, doon na lang Santa Mesa.
Kasi pag may mga kilala dito, makapasok agad. Pag ikaw wala kang talagang hintayin mo ang oras, ang sarap pagpapatayin na so, sarap pagpapatayin, joke lang, joke lang.
Hmm, ah, sige. Oh, ayun nga sigurado yun. At ito hawak ko talaga, oh. Hmm.
Sa init ng ulo ko.
Yung
Sarap manuntok.
Oh. Oh.
Pag kilala, makapasok ka dyan, no? Pero pag di ka kilala, untay, hintayin mong oras para ka makabisit. Ganito talagang ugali ng mga Pinoy, no?
Oo, pero the procedure.
Kahit paki-, pakiusapan mo, iinit na lang ulo mo, kaya wag na lang pakiusapan.
Hindi, anong gagawin sa'yo? Wala pa rin. Hmm.
Hirap pag, uh, pakiusapan ng mga litsi na to. Pero pag kilala, oh, automatic, hanapan pa paraan para makapasok.
Hmm.
Ugali yan ng mga Pinoy. Ganyan ang mga ugali. Kaya yung mga sarap nga pagsampulan, pero masama yun, masama.
Hmm.
Sarap sampulan, kaso masama yun. Baka sumusunod lang din sila sa batas, sa leader dito sa ospital. Hindi natin maano. Pero pag kilala kasi, hindi nila masunod yung batas sa ospital. Marami na akong nakita dito. Pag kilala, pasok agad. Pakahirap naman ang ugali ng Pinoy, mga putang ina talaga.
Ganun na rin. Oo,